Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po ay isa na naman, isa na naman po ang ating ituturo sa inyo upang pampabalisa sa taong nang iwan sa iyo, yung iyong boyfriend or yung iyong asawa, kung paano ba natin siya balisahin ng lubusan, kung paano ba natin siya balisahin upang bumalik siya sa inyo or umuwi siya sa inyo. Ito po ay hindi lamang po, hindi lamang po para sa inyong mga ex, kundi maaari po ito sa ating gawin sa ating mga anak, sa ating mga kapatid, or kahit kanino na lumayo at hindi na nagpaparamdam sa inyo. Pwedeng pwede po natin gawin ang ritual na ito. So, narito po ang ating kailangan. Kailangan po ninyo ng kanyang gamit tulad ng pinaghubarang gamit. Pwede yung kung may panyo siyang nagamit ay pwedeng pwede po iyon. Pwede po yung kanyang sando, pwede po, pwede po yung kanyang pambabang gamit, pwede po kanyang t-shirt, pwede rin po ang kanyang tuwalya, as long po na nagamit niya ito at hindi pa ninyo ito nalalabhan. Dapat po ay nagamit niya na ito at hindi pa po ito nalalabhan. So, pwede po natin itong gamitin sa ating uh, kapatid, sa ating anak, sa ating asawa, sa ating boyfriend, or sino man ang gusto mong pabalikin. Unang-una ay kuhanin mo yung nasabing gamit. Kahit ano po doon sa mga gamit na yun ay pwede nating gamitin. So for example, mayroon ito. Halimbawa ito yung gamit niya na hindi pa natin nalabhan na ginamit na niya. So ito po, for example ito. Ang gagawin po natin dito ay pwede natin itong, tuwing tayo ay magluluto, ay pwede natin itong pausukan sa kalan. <clears throat> Habang tayo ay nagluluto ay paulit-ulitin natin siyang bigkasin. Bigkasin ang kanyang buong pangalan habang pinapauwi or pinapabalik mo siya. So for example, siya si, let's say, uh, siya ay aking anak. Sabihin ko, Mian, Mi, Mian Joy, bumalik ka na dito. Mian Joy Saklit, bumalik ka na dito. Mian Joy, bumalik ka na dito. Paulit-ulit mo itong bigkasin. At uh, kailangan taimtim ang iyong hiling habang binibigkas mo ang kanyang pangalan at pinapauwi mo siya. Ngayon, kung hindi mo ito magawa habang ikaw ay nagluluto, ay maaari mo itong hawakan. Maaari mo itong hawakan sa iyong mga kamay at hampas-hampasin mo ang damit na ito. Hampas-hampasin mo ang damit na ito. Kada hampas ay bigkasin mo ang kanyang pangalan at pa, uh, habang sinasabi, halimbawa yung nasabi ko kanina, umuwi ka na, umuwi ka na, banggitin mo ang kanyang pangalan hanggang sa ikaw ay uh, makontento. Pwede mo itong gawin araw man o gabi, araw-araw, gabi-gabi, hanggang sa ang taong ito ay bumalik at magpaparamdam sa iyo. So kung, uh, kung if ever naman na hindi mo magawa ang ganito, ay pwede mo rin itong kuhanin. Pwede mo rin itong kuhanin at ihampas mo sa inyong mga pintuan. Ihampas mo ito sa inyong mga pintuan at habang paulit-ulit na binibigkas ang kanyang pangalan, At pinapauwi mo siya sa loob ng inyong tahanan. Ito po ay pwede lamang sa mga naniniwala. Ito po ay yung sa mga taong uh, alam ninyo na matagal nang matagal nang umalis at hindi na nagpaparamdam sa inyo, ay pwedeng-pwede niyo itong gawin. Ngunit dapat po ay ang kanyang gamit ay hindi pa po ninyo ito nalalabhan. Dapat po ang gamit na ito ay nagamit na niya na hindi pa po nalalabhan upang mas gumana po ang ating uh, gagawin. Ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang tanghali sa ating lahat.